Boy! So guys, moment of truth. First drop din o. Oh. Ay nagbablog kasi Spree lakas, spree! GT yata yan, pre. Sige, sige. Take your time, take your time. Pre, 10 minutes ka nang lumalaban. Tawso ka rito, tawso ka rito, bro. <laughs> Mabigat yung barbell, pero mas masakit to. Opo, opo, opo. Sige lang, huwag mo yung sasandal dito. mo lang. Yan. Okay. Yan, nakit ka. Sige. Pre, 16 minutes fight ka na, pre. Ah! 20 minutes na yung laban. Di pa tapos si Kuiz Pao. 2 minute break ha. 2 minute break lang. Salamat. Dito ka para hindi ka nakaganoon ka. <coughs> Sinulit lang yan. <laughs> Kaya susunod, nabalik mo rito, upgrade mo na yung reel mo. Yeah. Ano yun? Sabotahin eh, oh. <laughs> sabotahin. Pre, 37 minutes. Uh, you know? I am lucky. Puntut oh, oh! <laughs> <Find Boy>. oh. <laughs> 17 kilos. Yes, sir.